Series natin guys. Ayun o, may start. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayaw na talaga. Hindi kaya. Okay, isa pa nga. So ngayon, series natin sa motor. Ayan o. Series ko sa motor ha. Ayan, battery. Ayan, series na yun sa motor. Ayan. Try natin. Ha? Ayan siya. Series na yan sa motor oh. Ayan, siniseries ko sa battery ng motor. Subukan natin. Baka. Oh! Convincing! Ayan. Kita nyo naman, di ba? So ayan guys, yung series ko sa aking motor oh. Ha? Kita nyo? Ayan. Nakaseries ho yan sa aking motor guys. Kanina hindi siya umi-start. Kaya ngayon, convincing na. Okay? Thank you Lord at napa-start ko na yung aking sasakyan na gagamitin sa trabaho. Ha? Ayan. Siniseries ko lang yan sa aking motor. Sa motor ko. Ayan o. Yung motor ko. Ha? Pasiris yan sa motor ko guys. Kaya start na siya ngayon. So check natin yung ano niya, power steering fluid. Okay naman. Diba? Hindi na na-check yung ano guys kasi bagong change oil to kahapon. Yung battery lang talaga medyo mahina na. So ganda naman. Pero guys, yung totoo niyan, hindi talaga yan ang nagpapaandar yung motor ko. Andyan yung natabi yung battery guys. <laughs> Yeah. Yan na. It's a prank lang yun. May battery akong dala. Hindi talaga totoong battery ng motor kasi hindi kakayanin guys dahil 2SM yan. So kunwari ang siniris ko lang. Yan talaga yan guys oh. Dala akong battery. So pero mamaya magdala ko ng sarili kong gamit. Ay wala akong 12. Ayan. Para sana magpalit ako ng battery. So wala. Ayan so. Ha? Kita nyo, siniris ko sa aking motor. Sa prank lang yan. Ayan yung battery. Siniris ko. So tatanggalin na natin guys. Ang unahin natin tanggal dyan pag nagsisiris kayo, yung positive. Ayan. Diba? Pangalawa, yung negative.